Magandang araw po sa lahat mga ka-old coin buyer. Nagbabalik po tayo. At ngayong araw po ay pag-uusapan po natin ang 5 centimo coin na ito at kung magkano na po ba ang value nito o halaga sa market ngayon mga ka-old coin buyer. Ngunit una po sa lahat, shout out po sa lahat ng ating mga viewer na nanonood at sa mga bago po nating viewer, unawain niyo po mabuti ang ating mga hinahanap para hindi po kayo tanong ng tanong. Okay po mga ka-old coin buyer. Ito po mga ka-old coin buyer, ang nakikita nyo po ay 5 centimo new generation currency na 5 centimo coin na nagsimula o inilabas noong year 2017 mga ka-old coin buyer. Kung ito po ang nakikita nyo pong hawak ko ay year 2018 po itong hawak ko. At meron din pong ginawa na year 2017. Marami pong nagbebenta nito sa market, ngunit ito po ay hindi nila pinapansin sapagkat ito pong 5 centimo na ito ay hindi pinapansin ng karamihan. Pero meron po tayong hinahanap na mga hard to find na 5 centimo coin. Ito po, kung mapapansin nyo, ayan, makikita nyo po sa kanyang harapan ang 5 centimo new generation currency. Makikita nyo po nakasulat ang Republika ng Pilipinas at makikita nyo po ang taon na year 2018 mga ka-old coin buyer. Ito po ay hindi na pinapansin natin ngayon, lalong lalo na yung pag isinukli po ito sa atin, yung iba tinatapon na lamang. Pero kung pag-uusapan po natin itong new generation currency, ay meron po tayong tinatawag na hard to find o semi hard to find or common coins. Ito pong isang sentimo nito na year 2017 ay mga hard to find po. Yung year 2017 mga ka-old coin buyer. At yung semi hard to find naman po ay yung 1 peso year 2017. At yung 2019 po na lower mint mark, yun po ay semi hard to find mga ka-old coin buyer. Tapos ito pong ganitong 5 centimo na ito ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 100 hanggang 200 pesos. Ito po ay binibili lalo-lalo na kung mga brilliant condition. Napakamahal po nito kung ito po ay, kung meron po kayo itong 5 piraso na year 2017, pwede po itong bilhin sa inyo sa halagang 100 hanggang 200 pesos. Lalo na kung mga hard to find coin na 5 centimo year 2017 mga ka-old coin buyer. Dahil napakahirap na po nitong hanapin. Kaya po kung makakita kayo nito mga year 2017 na 5 centimo coin, mag-message lamang po kayo sa ating FB page.
At bibilhin ko po sa inyo sa halagang 100 hanggang 200 pesos, mga ka-all coin buyer. Marami pong salamat.